Nagtirik na mga kandila ang grupong Migrante International para sa kababayan nating nakatakdang bitayin sa China sa susunod na Huwebes, December 8. Hiniling naman ni Vice President Jejomar Binay sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines na magsagawa ng mga misa para maisalba ang buhay ng Pilipinong nasa death row. May report si Ivan Mayrina.
Ngayong hapon sa may Boy Scout Circle, nagtipon ng mga miyembro ng Migrante International. Nagtirik sila ng mga kandila para sa isa na namang Pilipinong nakatakdang bitayin sa China dahil sa pagpuslit ng halos 2 kilo ng heroin sa Guilin International Airport sa Guangxi mula Malaysia. Ayon sa grupo, panawagan daw nila ito sa gobyerno dahil sa mabagal na aksyon sa kaso ng mga Pilipinong nasa death row. May kabuang 122 Pinoy sa death row sa iba't ibang panig ng mundo.
Nakakatakot na pangitain to na sa kabila na tumataas ang bilang ng ating mga kababayan na hahatulan ng kamatayan, eh bumababa ang budget para sa mga OFW.
Pero nanawagan man na isalba ang buhay ng isang nahuling drug mule, pinatututukan din ng grupo sa pamahalaan kung paano nagiging mga drug courier ang maraming nangangarap mangibang bansa.
Karaniwan dito sa mga nahuhuli ay mga stranded na hindi natutulungan ng gobyerno. Kaya sila ay nakakapit sa patalim. At kung ayaw natin talagang dumami pa sila, magseryoso ang gobyerno sa pagkakaroon at pagluluwal ng trabaho sa sariling bayan at nakabubuhay na sahod.
Mula ngayon hanggang December 8 ang gagawin pagtitirik ng kandila at vigil ng grupo sa iba't ibang lugar. Sa December 6 sa Mendiola nila isasagawa ang kanilang demonstrasyon. Maaaring makasama raw nila dito ang mga kaanak ng mga binitay na Pinoy nitong Marso. Si Vice President Jejomar Binay humiling na sa CBCP na magsagawa ng misa sa iba't ibang simbahang Katoliko sa bansa para sa kababayan nating bibitayin sa darating na Huwebes. Ivan Mayrina, GMA News.